Okay, so, <laughs> oh, ayun na, ready na yun uh, oh. Unbox, oh, Unboxing guys ng padala kay Sano galing ibang bansa Galing sa ano tagay China, China. Oh. Galing from the Philippines Ito guys oh Lock yun boss uh. Oo Baka kaya oh. okay, yan Baka bumba yan Hindi <laughs> <laughs> Mga cleaners Para sa mga cleaners Map Ito na guys Ayan guys Unboxing guys Yung oh. Regalo kay Sano guys ah oh, oh guys Bala Very good ano, kami dito? Okay pasok mo. Ayan yeah guys Para hindi mahirapan si Sano Pag siya cleaners <laughs> <laughs> Ayan Ayan guys oh Tapos uh -huh. May so. dalawang map na bala o, oh. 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 tapos, ito so guys, na. yan, dikabit ba guys? Nakabit, nakabit na hawak na bay naman o, bukas cleaners niyan <laughs> eh, Oy, paano ito magkabit? Nagawa oh. mo muna sa mga followers No guys? e Paolo dice, "Guys, stanno. Poi, si asciuga tu. Ma è lacqua.